Nararamdaman mo ba ang panginginig na dumaraan sa iyong likod sa mga araw kung saan ang hangin ay parang umaalon sa mga posibilidad? Parang may isang bagay o tao na nagtatangkang kumuha ng iyong atensyon sa pamamagitan ng isang kosmikong bulong. At ang taong ito ay isang pamilyar na anyo, isang kaluluwa na hindi madaling masupil, ang determinasyon ay kasindak-sindak ngunit kasing tindi ng ningas ng isang kandila na tumatangging mapatay. Siya ay isang palaisipan sa iyong buhay, at ngayon, tila napili na niyang tahakin ang landas na magdadala sa kanya diretso sa iyo. Siya ay sumusuong sa mga dating hadlang, marahil ay iniwan na ang takot sa tunay na pag-ibig o sa mas malalim na pagtatalaga. Ngayon, bukas ang kanyang puso, naniniwala siyang ikaw ay isang mahalagang bahagi ng kanyang kinabukasan. Kahit may mga pag-aalinlangan sa nakaraan, hindi nawalan ng puwersa ang koneksyon sa pagitan niyo. Ang taong ito, sa mga oras ng pag-aalinlangan, marahil ay naglaro ng mga emosyonal na laro, itinago ang kanyang tunay na damdamin sa ilalim ng isang maskara ng hindi pagkagiliw. Ngunit sa kabuuan, ang paghahangad na maging sa iyong tabi ay hindi nagbago. Isipin ang koneksyon na ito hindi bilang simpleng tanaw, kundi bilang isang maingay na lubid na nagdadala ng enerhiya, halos mistiko, na kumokonekta sa inyong mga kaluluwa mula sa unang pagkikita. Ito ay isang lakas na nagtataglay ng pangako ng lapit at bigat ng emosyonal na responsibilidad. Isipin ang isang tao na may halos mistikong kasanayan, kayang hulihin ang bahagi ng iyong kaluluwa, mga lihim na marahil ay hindi mo pa natutuklasan. Ang taong ito ay nagmamasid sa iyo na may kasamang paghanga at pag-ingat, palaging sa layo, hindi kailanman lumalagpas sa harap ng direkta niyang pag-uusap. Ang katahimikan na ito ay hindi tanda ng hindi pagkagiliw, kundi ang bunsod ng isang malalim na takot. Para sa kanya, ang koneksyon na inyong pinagsaluhan ay hindi lamang mabigat, ito ay labis na nakakapanlumo, isang lakas na may kapangyarihan sa pagkain. Siya ay natatakot, marahil higit sa lahat, na sa pagtingin mo sa kanyang mga mata, makikita mo ang buong at hayag na katotohanan ng kanyang pag-aalay. Isipin ang isang tao na lubos na umatake sa mga damdamin na umaapaw sa ilalim, isang karagatan ng emosyon na siya'y desperadong sinusubukang pigilin. Araw-araw, pinipili niya ang magsuot ng maskara ng pagkawalang pakialam, nagtatanghal na parang ang mundo sa paligid niya ay isang serye lamang ng mga walang malasakit na pangyayari. Ngunit sa likod ng kurtina ng pagkawalang pakialam, mayroong mainit na labanang nangyayari sa loob niya. Ang takot na buksan ang mga pintuan at malunod sa kahinaan ay sobrang nakaparalisa, kaya ang pagkukunwari ng pagiging walang pakialam ay tila ang tanging tanglaw na maaring ganap. Ito'y isang mahinhing sayaw sa pagitan ng pagnanais na magpakita at ang takot na malunod sa sariling pag-ibig na kanyang nililihim. Patuloy na nagbabantay ang taong ito sa mga aspeto ng kanyang buhay, gumagamit ng social media at pakikipag-usap sa mga kaibigan upang kolektahin ang impormasyon tungkol sa iyo. Parang siya ay bumubuo ng isang di nakikitang mosaiko, bawat piraso ay isang eksena ng iyong araw-araw na buhay.
Kahit na siya ilayo ng pisikal, ang kanyang presensya ay isang patuloy na tahimik na bantay. Kamakailan lang, ngunit mayroong isang subtil na pagbabago sa kanyang pag-ugali. Marahil, pagod na sa pagsisikap na kinakailangan ng matinding bantayang ito, at o naghahanap ng bagong paraan ng balanse, siya ay nagpasya na hayaan ang agos ng buhay ay dumaloy ng mas malaya, nagpapaluwag sa kanyang patuloy na estado ng pagbabantay. Gayunpaman, hindi bumabawas ang koneksyon na nararamdaman niya sa iyo, nag-iba lamang ang paraan kung paano ito ipinapakita, parang siya ay natututo na magtiwala sa likas na ritmo ng mga bagay. Ngunit may isang misteryo na bumabalot sa taong ito. Hindi niya ipinapakita kung sino siya talaga, pinipili niyang magpakita ng isang anyo na mas immature kaysa sa kanyang tunay na kalikasan. Parang itinatago niya ang kanyang tunay na pagka-essence, marahil sa takot o kawalan ng kumpiyansa. Gayunpaman, hindi niya maiiwasan ang madalas na pangarap tungkol sa iyo, at ang mga panaginip na ito ay matindi at paulit-ulit. Nararamdaman niya ang iyong presensya ng isang patuloy at malalim na paraan, parang sila ay konektado sa isa't isa sa napakataas na antas ng emosyon. Ito'y isang napakalakas na damdamin na naging isang ekong naririnig sa bawat sulok ng isip ng taong ito. Hindi lamang ito paghanga o pagiging mausisa, ito ay isang lakas na patuloy na nagtutulak sa kanya patungo sa iyo, isang malalim na pagnanais na makilala ang bawat bahagi ng iyong pagkatao. Kahit na siya'y nagtatangkang lumisan, imposible para sa kanya na ilayo ang kanyang atensyon mula sa iyo. Ang kanyang mga araw ay puno ng mga iniisip tungkol sa iyong mga desisyon, mga sandali, mga salita. Ito ay isang koneksyon na lumalampas sa simpleng interes, ito ay halos tila siya'y sinusubukang basahin ang isang sikretong kodigo na maaaring unawain lamang sa pamamagitan ng malalim na emosyonal na pagtutok. Siya ay naghahanap na maunawaan ang bawat detalye ng iyong buhay, hindi lamang dahil sa pangungulit, kundi bilang isang paraan ng pagiging malapit sa iyo, ng pagbabahagi ng paghinga ng iyong mundo, kahit na sila'y magkalayo. Siya ay isang tao na, kahit na hindi nasa iyong tabi sa pisikal, dala ang pakiramdam na laging naroon. Bawat hakbang mo ay sinusundan ng mga mata na hindi lamang tumitingin, kundi nag-aalaga. Para sa kanya, bantayan ka ay hindi isang obligasyon, kundi isang pagtawag, halos banal, likha mula sa isang malalim na ugnayan na tumutunog sa kanyang pinakalooban. Ang ideya na harapin mo ang mundo ng walang isang di nakikitang kalasad ay di maiisip para sa kanya. Bagaman wala pa siyang lakas ng loob na bawasan ang distansya na ito sa pisikal, ang kanyang pagnanasa na protektahan at alagaan ka ay isang tanglaw na hindi nauubos. Siya ay nabubuhay sa isang kalagayan ng patuloy na pagtutumbas, sinusuri ang bawat posibilidad, bawat galaw. Natatakot na ang anumang lapitang gawin ay maaaring sirain ang subtil na kawing ng kanilang koneksyon at magdulot ng mas masama kaysa mabuti. Siya ay isang tao na nagbubuhat ng mabigat na batong pasan, bawat hakbang ay isang alaala ng bigat ng isang maling desisyon sa nakaraan. Ang desisyong ito, na malayo sa pinakamababaw, naglugmok sa mga haligi ng kanyang buhay, iniwan ang isang marka na hindi nakikita, ngunit nararamdaman.
Siya ay pamilyar na may araw-araw na kalungkutan, bumubulong ng mga alaala ng isang panahon na ibibigay niya ang lahat para baguhin. Ang damdaming pagsisisi ay naging isang tanikala na sumasakal sa kanya, gumagawa ng bawat pagsisikap na tila walang kabuluhan, bawat ngiti ay mas mahirap na ng kaunti. Ito ay isang pasan na pumapawi ng kulay sa buhay, gumagawa na ang bawat bagong pagkakataon ay hindi na laban sa pag-asang simulan muli kundi sa takot ng paulit-ulit na pagkakamali. Nakikita niya ang kanyang sarili sa puntong hindi na masyadong may maibibigay. Ang damdaming ito ng walang silbi ay nagpaparamdam sa kanya ng higit pang pagkadismaya at kawalang lakas. Ang kawalan ng katiyakan ay isang patuloy na anino na pumipigil at nagbabawal sa kanya na kumilos upang baguhin ang sitwasyon. Para itong tuwing sumusubok siya, isang mas malaking takot na humahawak sa kanya na naglalabas sa kanya. Gayunpaman, ang mga kaisipan niya ay hindi makaalis sa iyo. Iniisip ka niya ng buong araw na may lungkot na sumisira sa kanya sa loob. Ang iyong pagkawala ay isang malaking puwang na hindi niya magawang punan. Siya ay naalaala ang mga sandaling magkasama kayo, unang iniisip ang bawat detalye at nagtatanong kung saan nagkamali ang lahat. Ang patuloy na pagsasaalang-alang ay lalo pang nagpapalalim sa damdamin ng pagkawala at lungkot. Ang taong ito ay malapit ng kumilos sa pagtutungo sa isang desisyong mahalaga. At ikaw ay mamimiyembro ng kanyang orgulho sapagkat sisimulan niya sa iyo kung ano ang tunay niyang nararamdaman. Ipahayag niya ang kanyang tunay na damdamin at ito ay magiging isang malaking sorpresa para sa iyo. Mukhang nararamdaman mo na mangyayari ito, nararamdaman mo na malapit na ang taong ito sa iyo, nararamdaman mo ang kanyang enerhiya. Ito ay isang enerhiya na tila nagsasabi na ang pag-ibig ay mabilis na darating, na may isang napakahalagang bagay sa pagitan niyo ang malapit ng maganap. Ang taong ito ay nagtago ng kanyang tunay na damdamin at inignora ang kanyang kahalagahan sa kanyang buhay, ngunit ngayon siya ay pagod na sa pagpapanatili ng ganoong panlabas. Sa wakas, naintindihan na niya ang tunay na nais at handa na siyang iwanan ang mga maskara, pahintulutan ang kanyang emosyon na magdaloy ng malaya. Wala nang takot sa pagsasalita ng nararamdaman. Kinikilala niya ang lakas ng iyong pagkakaroon, na pakiramdam na likas na nagbibigay sa kanya ng halina sa iyo, para bang mayroong isang malakas na iman na humihilik sa kanya patungong iyong direksyon. Parang ang buong daigdig ay patuloy na sumasagot sa iyo, malinaw na nagbibigay senyales na ikaw ang tamang pagpipilian. Ang taong ito ay nauunawaan na dumating na ang panahon upang kumilos, tumahak ng isa pang hakbang at gumawa ng konkretong hakbang hinggil sa mga intensong damdaming ito. Nararamdaman niya na ang kanyang enerhiya ay lubos na makapangyarihan at hindi na niya kayang labanan ang pagkahumaling na ito. Kailangan niyang makasama ka at may determinasyon siyang magawa ito sa lalong madaling panahon. Ikaw ay mapapabilib sa kung paano nagbago ang taong ito. Siya ay nagmature at natuto ng mahahalagang aral sa buong paglalakbay na ito, sapagkat ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo ay lubos na nagtransforma sa kanya.
Ang pagmamahal na ito ay nagawa ng matunaw ang yelong minsan nagsilbing balot sa kanyang puso, at ngayon handa na siyang ipakita ang buong pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo. Ito ay isang kamangha-manghang pagbabago, mula sa isang dating itinatanggi ang kanyang mga damdamin, patungo sa isang tao ngayon ay lubos na umiibig at walang takot na ipakita ito. Ang taong ito ay waring naintindihan na kung ano ang nasa harapan niya pagkatapos ng matagal na panahon. Mukhang ang lahat ngayon ay gumagalaw na parang napakabilis. Isang bagong yugto ang nagsisimula, at siya ay pagod na sa paghihintay sa iyo, pagod nang magpanggap na walang nararamdaman. Sinubukan niyang lumayo, magtago, ngunit ngayon ay nakikita na walang silbi ang mga ito. Ang kanyang pagkahumaling sa iyong enerhiya ay sunod-sunod, na para bang kahit nalayo, ay nakatali pa rin sa iyo mula noon. Naaalala niya na hindi siya magiging masaya sa iba kundi sa iyo. Noon, siya ay nakaramdam ng pagka-overwhelm sa ideya ng pangako, at kailangan niyang lumayo upang maunawaan na walang nakakapantay sa iyo. Sinubukan niyang lumayo, subukan ang iba't ibang opsyon, gawin ang anumang kinakailangan, ngunit palaging bumabalik sa iyo. Nararamdaman niya na walang tulad mo, na ikaw ang may hawak ng kanyang puso. Ikaw ang kanyang nais matupad, isang napakatanging tao. Sa wakas, nauunawaan na niya na ang kanyang buhay nang wala ka ay parang isang langit ng walang bituin, madilim at walang ningning. Sinubukan niya ang iba't ibang relasyon, sumabak sa iba't ibang karanasan, naghahanap ng isang bagay na batid niyang sa kalooban ay hindi magiging makakamtan ng wala ka. Sinikap niyang kumbinsihin ang kanyang sarili na ibang tao ang maaaring punuan ang puwang na iyo lamang ang nasasakupan, ngunit bawat pagtatangkang ito ay naging masakit na paalala ng kanyang kakaibang pagkatao. Sa kanyang paglalakbay palayo mula sa iyo, bawat hadlang na kanyang hinaharap at bawat pagkakamali ay nagbigay kahulugan lamang upang higit pang liwanagin ang kanyang sadya ng alam, ikaw ay hindi mapapalitan. Ang mga karanasang ito ay hindi nabalewala, sapagkat bawat isa sa mga ito ay isang hakbang patungo sa katiyakan na tanging sa iyo lamang matatagpuan niya ang tunay na kaligayahan at kapayapaan. Ngayon, siya ay bumabalik, dinistribyuhan ng isang lakas na mas malaki kaysa sa kanya na tila nag-udyok sa kanya pabalik sa iyong yakap. Siya ay bumabalik hindi lamang na may pag-asa ng isang bagong simula, kundi may tiyak na hangaring ipagsama ang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa iyo. Napagtanto niya sa isang malinis na katotohanan na walang sinumang tulad mo. Sa sandaling ito, siya ay sinalubong ng isang alon ng damdamin, nararamdaman ang malalim na pasasalamat sa pagkakataong makasama ka muli, may pananabik na ibalik at palakasin ang espesyal na koneksyon na inyong dalawa ay mayroon. Handa na siya na magpanata para sa isang hinaharap kung saan ikaw ang sentro, ang dahilan kung bakit ang bawat hakbang palayo ay tila isang walang katapusang agos. Nararamdaman niya sa bawat bahagi ng kanyang pagkatao na ikaw, walang alinlangan, ang pinaka-special at kakaiba sa lahat ng dumaan sa kanyang buhay. Ang kanyang puso ay puno ng pagmamahal at malaking pasasalamat sa pagkakataong makabuo ng bagong plano para sa kanilang hinaharap.
Hindi ba't kamangha-mangha kung paanong minsan ay tila ang mismong universo mismo ang nag-uudyok upang pagsamahin ang dalawang taong itinadhana para sa isa't isa? Ang pagmamahal na meron siya para sa iyo ay isa sa mga pagmamahal na nararamdaman mo hanggang sa mga buto, tunay, malalim at ganap na nakayakap. Hindi ka lamang dumadaan sa kanyang buhay, ikaw ang piyesa na perpekto na kasisi sa kanyang puzzle, sa paraan na walang iba pang makakaya. Ngayong meron siyang pangalawang pagkakataon, maasahan mong siya ay determinadong hindi ito sasayangin. Bawat sandaling kasama ka. Nais niyang mabuhay ito ng husto, pinahahalagahan ang bawat segundo. Hindi mo ba naiisip na kapag nangyari ang ganitong bagay, ito ay isang tanda na may ilang bagay na talagang itinakda na mangyari? Ganito ang kanyang paniniwala, at handang-handa siyang gawing batayan ang pagkakataong ito para sa isang bagay na magtatagal at may kabuluhan. Sa ngayon, lubos siyang nakatuon sa pagiging kasama mo, sa pagpapakita sa pamamagitan ng gawa at salita na siya ay nagbago at handa na maging eksakto ang taong dapat mo sa iyong tabi. May kaalaman siya na ang landas na kanilang nilakbay patungo dito ay may kanyang mga hamon, ngunit ito ay kanyang sinisikap na labanan ang pag-ibig na ito, na gawin ang lahat ng kanyang makakaya upang tiyakin na ang kaligayahan ng inyong dalawa ang prioridad. Ikaw ay nakikita niya bilang pinakamahalagang tao sa kanyang buhay, ang tanging nakapag-impluwensya ng kanyang puso ng isang paraan na ganap at totoo na nagbago ang kanyang pananaw sa mundo. Pahintulutan mong ang mga salitang ito ay umaabot sa iyong kaluluwa, maramdaman ang lawak at katotohanan ng mga ito na umaagos sa iyong loob. Ang Sansinukob ay naghangad lamang ng pinakamahusay para sa iyo, at ito ay nakahanda upang tiyakin na ang resulta ay positibo, anuman ang iyong desisyon. Sa pagsasabing tanggapin at tanggapin ko ang aking tadhana at lahat ng handog ng Sansinukob sa akin, hindi mo lamang tinatanggap ang mensaheng ito ng pagbabago, kundi binubuksan mo rin ang mga pinto sa maraming biyaya na nakalaan para sa iyo. Inuudyukan kita na ibahagi ang iyong impresyon at mga positibong kaisipan sa mga komento, upang ang iba ay makinabang din sa pampalakas na ito ng positibidad. Nakikita ng Sansinukob ang kilos ng kabutihan na ito bilang isang mataas na pagsasabog ng energy, isang paraan upang tayo'y magtulungan, nagpapalaganap ng magandang enerhiya at nagbibigay inspirasyon para sa mga positibong pagbabago sa komunidad at higit pa. Kung wala ka pa sa aming channel, mag-subscribe ka na ngayon at maging handa sa mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Naway aliwin ka ng Diyos at ng Sansinukob sa iyong mga hakbang na may kapayapaan, pag-ibig at pananampalataya. Amen.